Lucas, ikalabing walong kabanata.
Isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawala ng pag-asa. Sinabi niya,
Sa isang lunsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lunsod ding iyon ay may isang byuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, "Bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking kaso." Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Ngunit nang malaunan ay sinabi ng hukom sa sarili, "Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mapagod ako sa kapupunta niya rito."
at nagpatuloy ang Panginoon.
Pakinggan ninyo ang sabi ng masamang hukom na yon. Ngayon, pagkakaitan kaya ng Diyos ng katarungan ang kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw-gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagbabalik ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita pa kaya siyang mga taong nananalig sa kanya?
Sinabi rin niya ang talinghagang ito sa mga taong mababa ang tingin sa iba at nag-aakalang sila'y matuwid.
May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa na may maniningil ng buwis. Tumindig ang Pariseo at nanalangin ng ganito tungkol sa kanyang sarili. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mga ngalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na yon. Dalawang beses akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo at nagbibigay pa ako ng ikasampung bahagi ng lahat ng aking kinikita. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing pinatawad sa kanyang mga kasalanan. Ngunit ang una ay hindi. Sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas.
Inilalapit ng mga tao kay Jesus pati ang kanilang mga sanggol upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Nang ito'y makita ng mga alagad, kinagalitan nila ang mga tao. Ngunit tinawag ni Jesus ang mga alagad at pinagsabihan.
Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang hindi magpasakop sa paghahari ng Diyos, gaya ng isang bata, ay hindi paghaharian ng Diyos kailanman.
May isang pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus.
Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?
Sumagot si Jesus.
Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Ang Diyos lamang ang mabuti? Alam mo ang mga utos. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang papatay. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang sasaksi ng di totoo. At igalang mo ang iyong ama't ina.
Sinabi ng lalaki.
Ang lahat pong iyan ay tinutupad ko na mula pa sa aking pagkabata.
Pagkarinig nito ay sinabi ni Jesus.
Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin.
Nalungkot ang lalaki nang marinig yon, sapagkat siya'y napakayaman. Nakita ni Jesus na nalulungkot ang lalaki, kaya't sinabi niya.
Napakahirap pasakop sa paghahari ng Diyos ang mayayaman. Mas madali pang makaraan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman.
Nagtanong ang mga naroong nakikinig.
Kung gayon, sino po ang maliligtas?
Ang hindi kayang gawin ng tao ay magagawa ng Diyos.
Tugon ni Jesus. Nagsalita naman si Pedro.
Panginoon, iniwan po namin ang aming tahanan at sumunod sa inyo.
Sinabi sa kanila ni Jesus.
Tandaan ninyo ito. Kapag iniwan ninuman ang kanyang tahanan, asawa, mga kapatid, mga magulang, o mga anak upang pasakop sa paghahari ng Diyos, siya'y tatanggap sa buhay na ito ng higit sa kanyang iniwan. At sa panahong darating, tatanggap pa siya ng buhay na walang hanggan.
Ibinukod ni Jesus ang labindalawa at sinabi sa kanila.
Pupunta tayo sa Jerusalem at dooy matutupad ang lahat ng isinulat ng mga propeta tungkol sa Anak ng Tao.
Siya'y ibibigay sa kamay ng mga hentil, kukutyain, hahamakin, at duduraan. Siya'y hahagupitin at papatayin. Ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay.
Subalit walang naunawaan ng labindalawa sa kanilang narinig. Hindi nila makuha ang kahulugan niyon at hindi nila naintindihan ang sinasabi ni Jesus. Malapit na si Jesus sa Jericho. May isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig niyang nagdaraan ng maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari.
Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret.
Sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw.
Jesus! Anak ni David! Mahabag po kayo sa akin!
Sinasaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw.
Anak ni David! Mahabag po kayo sa akin!
Tumigil si Jesus at ipinatawag ang bulag. Paglapit ng bulag, ay tinanong siya ni Jesus.
Anong gusto mong gawin ko para sa iyo?
Panginoon, ibig ko po sanang makakitang muli.
Sagot niya. At sinabi ni Jesus,
Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
Noon di nakakita ang bulag at sumunod kay Jesus na nagpuri sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos.